Hello, hello, hello! For today's video, andito na naman tayo na parang preso. Ayan. <laughs> Ayan, so kung makikita nyo nga ang mga presong parang pinarusahan at nagpintura ng paaralan.
Ay! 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 Ang galing mo! Napinturahan na ako.
Okay, so for today, magpipintura po tayo ng classrooms. Okay, ayan. So para siyang Brigada Eskwela dito sa Thailand. Ayan, so inuna nga namin pininturahan yung room ng aking sisterettes. Kasi yung room namin ng aking partner ay tapos na daw. And, diba? Naging princess, princess, princess ako dun. Tapos dito, magpipintura din pala ako sa hindi ko classroom. Pero anyway, kailangan ganyan. Uh, bayanihan ba? Ayan. So, kung nasa ng isang Pinoy, nandun kaming lahat. Okay. <laughs> Para syempre, mas madali ang trabaho kapag marami kayo at nagtutulungan. So, ayan nga. Amin nang nasimulan ang pagpipintura dito sa classroom nila Teacher Lynn and Teacher Sao. Okay. So, yan nga. Natapos na namin yung pinturahan kanina before lunch ng white. Ayan. Yun yung first coat, yung white. Tapos, yung um, final coating na ay yung cream na color cream. Ayan. Depende sa kanila kung anong gusto nilang kulay. Kasi yung iba naman, gusto nila ng puti. Pero dito, gusto nila ng cream. So, yan. Siyempre, sumusunod lang tayo at tayo ay tumutulong lamang din. Ayan, at pumasok nga si Master J M dyan at kung anong pinagsasasabi. At tayo naman, syempre, hindi tayo chismosa. So, yan. Patuloy pa rin ang ating trabaho. Bahala ka dyan magsalita. At bahala na rin kayo makinig kung gusto nyo. Ayan, ganun lang yun. Pero hindi tayo chismosa, kaya magtrabaho na lang tayo. Charing. <laughs> Ewan ko kung anong pinagsasabi niya dyan. Basta nagchika lamang siguro. And then yun, umalis na at pumunta na rin sa kanilang sariling classroom. Kasi nga malapit na rin naman kami matapos dyan. So iniwan na kami at pumunta na dun sa kabilang classroom para masimulan na rin yung sa kanila. And syempre pagkatapos namin dito, dun din naman ang aming isusunod. Ayan. Para tulong-tulong mas madali ang trabaho. Mas madali ring matapos. Ayan. So hanggang dyan na lang. Goodbye!